Minyo ka?
Like, irip man ko.
Oy, Jesus. Eh, so ayan sa mga kabayan.
Ipapriso sa akong amahan.
Ah, napriso na.
Priso na, kaduha na. Na, may kwarta, pwede sa kilo, bugas.
Ay.
Na, kung way bugas, nanguha ra pa kog car lang.
Kaya mabitbit to na dito. Ha? Eh, kuan ni si mo ha, pangpalit hugas ha.
Namata.
Ha? Ha? Kita tap. Mga kabayan no ha. Nagsisit up ako ng tripod stand na yun. Nagsisit up ako ng tripod stand na meron akong nakita si ate. So, tatanungin ko siya. Ayun. Sabi ko sa kanya, pwede ba ako kumuha ng video sa kanya? Kasi may napansin ako sa kanya mga kabayan. Diba? So, taga-asa man ka, te.
Wala ka.
Okay lang? Okay lang bitaw? Okay lang mo kag video? Okay ra? Unsa man ni parasa man imong gibuhat nga payag-payag?
Ay, kanang pasilungan ba?
Ay nakay kuan diri, ah, nakay bangka.
Wala eh.
Nagusa ra man ka diri.
Manginhas ako.
Ah, nanginas ka?
Dako lagi tubig.
Asa man imong kuan kinason?
Wala eh.
Wala ka.
Dako king tubig.
So mga kabayan no, nangunguha lang pala siya ng akala ko may ano siya dito o may bangka, pero nangunguha lang daw siya ng tubig. Unsa may sakyan nimo padung Lapas?
Bike ra ko.
Magbike ka? Wala siya kuha, wala kay huli na ko no, wala kay kuha na kinason.
Wala lagi.
Ano ka tiga nang minyo ka?
Like, irip man ko. Irip man ko.
Oy Jesus. Eh. Nya, o kumusta man na tagaan ka og kuan?
Wala eh.
Ay Ginoo ko eh.
Ipapriso sa akong amahan.
Ah, napriso na.
Priso na, kaduha na.
Kaduha na priso? Ay Ginoo ko eh. Ay, na ano na pila ka tuig?
Ha?
Pila ka tuig imong kuan ka? Kasi pangalan nimo te?
Rowena.
Ha?
Rowena.
Rowena? Ay, pila edad nimo te?
35 na.
Antay 5. Pila na imong bata ron? Pila edad sa imong bata?
7.
7. Ay, Ginoo ko ay. So mga kabayan no. Pinasyak ako sa sinabi ni ate mga kabayan. Ano, pinagsamantalahan daw siya noon. Duha ka beses ka gisamantahan te?
Nakadto tulo.
Katulo ka gihilabtan? Ay. Nya kumusta man napriso siya?
Priso na, pero nag-rape, nang-rape gyapon kaduha.
Ikaw gyapon.
Hindi akong igagaw.
Ay, Ginoo ko eh. Yung asa man tong na ron?
Wala sa prisuhan.
Prisuhan gyapon.
Ni unsa may panginabuhian nimo?
Mura ni.
Eh, pila sa bata nimo babae?
Diba?
35. So mga kabayan no, na ano ko sa story ni ate ba? Hindi ko inisip ha, hindi ko na lubos maisip mga kabayan no. Yung sitwasyon, ilang taon ka noon na ano ate? Okay lang magtagalog ta? Balo ka magtagalog? Ha?
Kabalo.
Tingnan mo magtagalog. Sige lang, okay lang. Tagalog na ako. Pwede ka makuha na ko interview gamay. Okay lang ba?
Lang.
Ha? Di ba suko ang imong kuan, pamilya?
Ano lang.
Ha? Kaya mga kabayan no, pinagsamantalahan siya noon. Si ate, ipilay edad mo to gisamantahan te, samantalahan?
Ikuan. Benching ko.
Ha?
Benching.
25 ka nga gilabtan. Naka-eskwela ka te?
Wala grade 1 lang.
Ay, Ginoo ko eh. Nya, ako usa man ang imong kinabuhi?
Wala ko, pobre ko.
Asa dapit sa lapas niyo ate? Basin madto ante kapuhon ba?
Diara sa Diara sa may una sa eskwelahan.
Pangalan nimo te?
Rowena.
Rowena.
Barad.
Ha?
Barad.
Barag?
Barad.
Barad. Rowena Barad. Dool ra, dali ra makita ninyong balay.
Dali ra man.
Pero unsa man te kanang imong kinabuhi ron nga anak kay anak, unsa may imong nag-eskwela imong anak ron?
Eskwela.
Paita po dita buho ay. Unsa imong anak te?
Yan.
Ano yung anak mo? Babae, lalaki?
Babae.
Babae.
Isa.
Kaya kala ko nung kanina ate ba doon ka. Kay abi na ko lalaki ka didto <laughs> nang kahoy.
Dili. Ano ko ano ko.
Mo ni imong payag-payag. Mo ni iyang ha?
Rani. Ora ni.
Mo ni ang imong silungan pag mo ni ka dire.
Ano?
Pila mo ka igsuon te?
Tulo.
Tulo mo ka igsuon. Ikaw kinamagulangan ka.
Apa lalaki.
Lalaki kinamagulangan ninyo. Kumusta man yung panginabuhian?
Ako
Pait yun.
Wait ni. Bagay pangbaon sa bata kan.
Ha?
Wa pa'y pangbaon, di man pang eskwela buhay baon.
Moro ni imong kuan, o imong panginabuhian.
Ano ba?
Tuloy yung panghanap buhay mo, yung kumukuha ka lang ng ano, yung
Mga kurang.
mga surang, mga kinason. Tapos ibaligya nimo
Baligya po na ko.
sa palengke.
Diara, suro-suro.
Di ara ay suri po nimo mo. Nya karon wala kay kuha karon, basing gamay.
Wala. Ang damay.
Ay itong paliton ba?
Wa jud.
Wala. <laughs> Unya karon muli ka sa inyo nga wala kay kuan. Ha?
Ang imong pagkaon, asa man ka nag-iipon kasi imong ginikanan?
Ipon niya pag masakitan na akong papa.
Masakit pag gyud yung papa. Imong mama?
Wala na, patay na.
Ay, Ginoo ko. Eh, unsa man ang inyong unsa may kuan niyo ate kanang panginabuhian, pangkonsumo ninyo?
Na kung naay kwarta, pwede sa kilo, bugas.
Ay,
Nga, kung way bugas, nanguha ra pa kog karlang. Kaunon.
Mo inyong kaunon ang karlang. Paita pod eh. Yung mga igsuon ate sa minyo na pod.
Minyo nang isang isa kay wala pa minyo. Nagtrabaho lagi po, ginagmay ra.
Pero kaluyan po sa Ginoo na natagaan ka og kuan tong imuhang kaso nimo.
Wala lagi.
Wala, I mean kanang na sa tawag ano eh, napriso man ka tong kuan.
Oh.
Napriso naman ka tong nangilabot sa imuha.
Yes.
Igon sa man to nimo. Silingan na ra.
Parentero gyapon.
Pero na naman ka sa prisuhan karon.
Na.
Katong hilabtan niya ikaduha,
Mura gyapon.
parente ra po ninyo.
Parentero gyapon.
Ay, Ginoo ko eh. So yun mga kabayan, no, sabi ni ate is nung 25 years old daw siya, pinagsamantalahan siya. So ngayon, nakakalungkot mga isipin mga kabayan, no, nabigyan na ng hustisya yung kalagayan niya, yung pagsamantala sa kanya, umulit ulit, no? Umulit ng ano, umulit na nahalay naman.
Oo.
So nahalay naman and then napriso na po siya.
Napriso.
Hantod karon. So hanggang ngayon mga kabayan, nung kasi nakalaya no, hilabot na po siya, nakagawas siya.
Nakagawas siya.
Nakagawas siya tapos o pagawas siya, nahilabot na po siya.
Labot na po siya.
So paglaya nung ng halay sa kanya mga kabayan, no, nakalaya yung ano, yung suspect. And then paglaya ng suspect is umulit na naman. So relatives din niya yung pinagsamantalan kasi yung suspect daw is relatives ni mo, tino? Parente nimo. Parente daw, so relatives din niya. Yan ang pinakamasakit mga kabayan, no? Yung hanap buhay nila, yung hanap buhay ni ate is nanguha lang siya ng kaong, yung shell dito sa tabi ng dagat at nilalako niya. Then ang kapag mayroon na siyang ano, mayroon na siyang kita, binibili niya ng bigas at siya kung may sobra is ni ano, binabaon niya sa kanyang anak. Eh kaso mga kabayan, ngayong araw na to wala siyang kuha na shell, wala siyang kuha na kaong kasi mataas yung tubig. <clears throat> Ang problema, uuwi siya na walang dala.
At meron pang sakit yung kanyang ama. And yung kanyang ina is wala na. Patay na yung kanyang ina. Pila mo kabuk nag-ipon sa balay, ate?
Ang imbis na namin nyo, pas Davao.
Ano sa Davao yung namin, ano, may asawa na. And then ang kanang nandra, babae, lalaki? Lalaki gyapon ang igsuon nimo dira. Wala way siya trabaho di ay. Nagtrabaho gyapon.
Baho siya pa, ginagmay lang, igo ni sa balay.
Ginagmay ra.
Tay, inom pud niya.
Unsa may sakit sa iyong papa?
Sa
Complicated na. Unsa naglubog na siya?
ay,
Bedridden na o nabarog na gyapon.
kung gyapon, kung sige tarong titi.
So mga kabayan, no, napansin ko si ate kasi yung gumagawa siya ng kanyang barong-barong dito sa tabi ng dagat. Ayun. Dul rin yung balay ito, no?
Ano raman?
Bike ra.
Ang bike ra.
Si pangalan mo te, balik te.
Uwi na.
Rowena Barad.
Para
Barad. Ako dahil si Enzo te. Ha? Sa makuan ka. Mapuhon kaluyan sa Ginoo. In God's will makabalik makaadto ko sa inyo ha. Puhon. Makita na ako ang inyong sitwasyon dito. Makita natin sana mga kabayan, no, mabalikan, mapuntahan ko si ate sa kanilang bahay and makita ko yung sitwasyon niya, kung ano ba yung kalagayan nila ng kanyang pamilya at yung kanyang ama. Kasi yung kanyang ama daw is complicated. Oh, marami ng sakit.
Yan.
Klase-klase ang sakit. So klase-klase daw ang sakit ng kanyang ama. Siguro hoping na sana hindi complicated yung sakit niya. Pero nakakatayo pa naman daw. Nakalakaw-lakaw pa.
Wala ko lagi na.
Pero wala na yung trabaho.
Ha?
Oh, makalakad-lakad na yung makalakad-lakad man yung kanyang ama, kaso hindi, walang trabaho. And ate, ato tasin mong kuan. Sa man mulakaw ka? <laughs> Muli ka. <laughs>
Ulit na po.
Pero kita na ko sa iyong mata, diba? Problemado kay ka. Kasi problema nimo?
Kira man.
Ha?
Kira dyan ko.
Di ba? Kasi problema nimo ron nga wa man kay kuan, wa man kay madala sa inyong balay.
Lang.
Ha?
Sige lang.
Sige lang, unsa man imo palit og bugas.
Kita ko dani ra.
So ani mo aning kahoy.
No? Kunay ibutang sa may.
Ta mo sabayan natin kati wa man kay wa jud kay baligya ron, wa jud kay kuan. Okay lang tang na kay kinason diya katong paliton.
Wala jud.
<laughs> Tana ako kay kinason.
Pait yung kinabuhi nimo te. Dugay naman ka nagkanto sa kuan. Tara ko dito taas man ka moagi. Saan ka? Dire ka agi sa kuan? Dire? Asa yung bike na dito?
Narito sa may tindahan.
Tara ko yung tabasig na sa ma matiti sa motor. <laughs> Para na kay pangpalit og bugas. Ha? Ay kawalag paglaom ha. Hinabang kay anak. 35 na imong edad tino. Abi na ko lalaki ka ba?
Eh?
Mula ka lalaki man. <laughs> So yan mga kabayan no, nakakapanglumo yung story ni ate no. And kasamahan ko siya kasi may kita ako, may kunti akong kita doon sa barbershop kanina. So ibibigay ko sa kanya kasi kumita ako ng 200 plus. So yun lang yung pera ko doon. Ibibigay ko sa kanya kasi wala siyang iuwi na pangbili ng bigas kasi wala siyang nakuha na shell, yung kinason. Sabay ko te.
Yeah.
Ay.
Nakakontent kaya?
Oo.
<laughs> Pareha, ano man ay?
<laughs> Naga-vlog ko. Naga-vlog pod ka?
Oo.
Ah, kasi mo balik YouTube ka?
Sa YouTube. Oo.
Ah, YouTuber pod ko.
Ah.
Balik lang ko ha. Adton sa ko si ate. So, sabayan ko si ate. Te, wala ko te. Sasabayan ko si ate mga kabayan. Ibigay ko sa kanya yung kita ko kanina, ibibigay ko sa kanya. Ay. Sana mga kabayan no is makatulong niya sa kanya kahit paano. Ay. Te, wala te. <laughs> Usugan yung malakaw oy. <laughs> So lakas niya maglakad. Ang bilis niya maglakad mga kabayan no. So, yun na. Asan na yung mga kasama ko? Iwan ko sa ayan, sa tripod stand ko. Ayun siya mga kabayan. Ayun siya. Tingnan niyo parang lalaki maglalakad. Te, sa te. Otas ako kusog kay kamulakaw. <laughs> Hinay-hinay lang. <laughs> Abi gid ako lalaki ka ba? Ah. Babae gid ka. Para sa man isugdo di mo na. Hindi mo baligya. So yan siya mga kabayan. Wait lang. Mga kabayan, sasamahan ko si ate doon sa kanyang ano, asa man tong iniwan ako ng mga kasama. Gagi. Then, saglit lang ate ha. Asa man yung bike te? Ha? Asa yung bike? Ano ha? Malusot ra. Asa yung bike ni ate. Dito sa Barbi. Asa man to? Dito sa unak. Ano yung bike te? Ano kayo mabitbit to na dito? Ha? Ako sa motor. Bibili ko na pre. So yun mga kabayan, no, kukuha ko na kasi may kunti akong pera kanina na ano na income ko sa barbershop, so ibigay ko sa kanya. Ito lang yung ano ko, yung kuha ko, yung ano, ito lang yung income ko kanina mga kabayan, so ibigay ko sa kanya. Iwan na lang ako pang gas. So, may 200 ako dito. Ibigay ko sa kanya yung 200 pesos pangbili ng bigas. So ano, ayun siya. So ayan mga kabayan, no? Ibigay natin to sa kanya yung 200. And sana makatulong to kahit paano makabili ng bigas. Ayan si ate. Ayan si ate mga kabayan. Ayan si ate.
Na okay ra. Masi makadagos mga puhon tiya. Ha? Ikuan ni si mo ha pang palit hugas ha.
Salamat ha.
Ha? Ha? Kita tapon ha. Lagro ko pohon dito sa inyo. Amping, amping. Ha? So yun, mga kabayan, no, kahit kunti yung nabigyan natin, sana makatulong yun sa kanya. Kasi wala siyang kuha na shell ngayon, panglako niya. So wala siyang maibili na bigas. So sana makatulong sa kanya. And hoping makapunta ako sa bahay nila. Puntahan natin yung sa bahay nila. So napaka sakit yung story ng life story niya, mga kabayan, no? Kasi ano na siya, pinagsasamantalahan. And the worst is nagkaanak pa sila. Nagkaroon pa ng anak. So yan, mga kabayan, sana balikan natin yung si ate. Puntahan natin sa kanyang bahay. And